Sa isang upload video ng isang OFW, sinabi nito sa kanyang post na pinauwi daw siya ng kanyang amo dahil sa kaka-reels. At ito nga ang caption ni Kabayan sa kanyang post. "Nagulat ako, inabot ng amo ko ang passport at ticket ko dahil nakalimutan ko lang pakainin ang alaga ko." Sa mga kapwa po nating OFW, lagi po nating uunahin ang ating trabaho. Ang tanong dito ngayon, pinauwi ba talaga si Kabayan dahil sa kaka-reels nito? At sapat na nga ba itong dahilan para tanggalin ito sa trabaho? Para sa mga kababayan nating, lalong-lalo na ang mga nagtatrabaho sa loob ng bahay na nakatagpo ng mababait na amo at pinapayagan nga kayong mag-cellphone kahit sa oras ng trabaho. Sa naging kaso nga ni Kabayan, parang lumalabas dito na nagkaroon nga ng adiksyon itong si Kabayan pagdating sa social media. At dumating na nga siya sa puntong napapabayaan na nito ang kanyang trabaho. Sa mga ganitong pangyayari nga ay hindi natin masisisi ang employer ni Kabayan kung bakit nila nagawa ito. At para sa ating lahat ng mga OFW, alam natin ang ating dahilan bago tayo umalis ng Pilipinas. At alam natin kung ano ang pinunta natin dito sa ibang bansa. At ito nga po ay malinaw sa ating lahat na ang pinunta natin sa ibang bansa ay trabaho. Kaya naman, kung sakali makatagpo tayo ng mabait na employer sa ibang bansa, ay iwasan nating abusuhin ang kabaitan ng mga ito. Malinaw lamang na ang dahilan ng naging pagkakatanggal ni Kabayan sa kanyang trabaho ay dahil napapabayaan na nito kung ano ang responsibilidad na dapat ginagawa niya para sa employer nito. At bilang mga employer nga ay may karapatan silang gawin kung ano ang sa tingin nila ay tama. Lalong-lalo na kung sakaling hindi na nga nagagampanan ng isang OFW ang kanyang trabaho. Lalo na kung dumating na nga sa puntong nakokompromiso na ang trabaho, partikular na ang anak ng employer nito. Isipin po natin na hindi lamang tayo nagpunta sa ibang bansa para lamang mag-vlog. Nag-abroad po tayo para gawin kung ano ang mga nakasulat sa ating kontrata. Wala naman pong pumipigil sa iba nating kababayan na gawin kung ano ang mga nakakapagpasaya sa kanila. Lalo't alam nating lahat na hindi talaga madali ang magtrabaho sa ibang bansa at mawalay sa ating pamilya sa Pilipinas. Pero bago sana natin gawin ang ibang bagay, ay siguraduhin nating nagagampanan natin ng maayos ang ating mga trabaho. Lagi rin nating tatandaan na nag-abroad tayong lahat para kumita ng pera. At ito nga ay para mabigyan natin ng magandang buhay ang naiwan nating pamilya sa Pilipinas. Hindi naman po sa minamasama natin ang pagbablog ng iba nating kababayan na nagtatrabaho sa loob ng bahay. Pero lagi rin po nating tatandaan at ilalagay natin sa ating mga isip na ang lahat ng bagay na ginagawa natin, lalo na dito sa abroad, ay may limitasyon. Lagi niyo pong iisipin na hindi unlimited ang pasensya ng inyong mga amo. Dahil kapag sinagad nyo ang kabaitan ng mga ito, kahit sabihin nyo pa nga Na sa pinakamabait na amo kayo napunta ay siguradong mapupuno at mapupuno pa rin ang mga yan kapag inabuso nyo na. Lalo na nga kung mapapansin nila na mas masipag pa kayo at mas active pa sa social media kesa sa inyong mga trabaho. Ito nga po ay isang paalala lamang lalo na sa iba nating mga kababayan na baka po nakakalimot na kayo, baka isang araw ay magulat na lang kayo at bigla na lang kayong pauwiin ng inyong mga amo na katulad ng sinapit nitong si Kabayan. Tandaan din natin, kahit sabihin nating marami tayong followers sa social media, pero sa oras nga na matanggal tayo sa trabaho ay siguradong hindi sila makakatulong sa atin at siguradong wala silang magagawa. Kaya naman, paalala sa ating mga kababayan, bago tayo mag-update sa social media, make sure na tapos lahat ang trabaho natin para hindi tayo malilintikan sa ating mga amo. At kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel at nagustuhan mo ang video na to, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.